Ang hirap ng panahon ngayon, tayo ay dapat gumawa na tayong paraan paano tayo makatipid sa ating pag-budget ng pagkain. Tulad ko, uh, bumibili ako noon sa palengke. Ang ngayon mga binta ng mga manok, uh, nasa two fifty po yung isang buo. Ang mga gulay, sobrang mahal din. Ang karne, baboy, mahal din. Mga isda, mahal din. Naisip ko, uh, mag-alaga ako ng, ng manok at quail at broiler. Dito mayroon akong alagang mga chicken layer. Yan. Itong walo piraso po itong chicken layer ko. Uh, pinapakain ko po ito ng hog starter mash na nihaluan ko ng chicken layer concentrate. Uh, nabili ko isang kilo na, uh, cost ko po dito sa piece na to, mm, thirty-five pesos, no? thirty-five or thirty, parang ganun po ang cost po nito na aking ginawang feeds na to. Una, organic po siya. Uh, ginamitan ko po ito ng vitamins na Atovi. Dito naman sa baba, meron tayong alagang quail, no? Yung pugo. Itong pugo, eighty pesos po ito. Uh, pinapakain ko po ito ng, ng hog starter mash na niluan ko ng quail layer concentrate. As ginamitan ko din ng vitamins na Atovi. Kasi itong Atovi, no, lalo nandito lang tayo sa subdivision. Ang Atovi nagpalakas ng immune system, no? At ito ay, yung dumi niya ay hindi siya mangamoy. At maiwasan natin na sobrang daming langaw. Yan. Yan po. Meron din tayo din akong alagang broiler. Kasi yung broiler naman, no, mahal ang binta ng manok ngayon na na buo, na nakatay na, two fifty sa palengke. Ito, nag nag-alaga ako nito para pang sarili ko, no, pang sarili namin sa kwan. Ito, at ito naman, pinapakain ko nito yung hog starter mash na inaluan ko po ito ng broiler concentrate. Tsaka ginamitan ko pa rin ng vitamins na Atovi. Yan. Simula nung nag-alaga po ako nito, no, sa una, itong layer na to, ah, may itlog po ito araw-araw ng walo, anim, or pito or lima. Ang pinakamababa, lima. Ano? Kaysa bumili ako sa palengke, otso ang isa. Kung sa sari-sari dito sa matinda naman lang dito banda malapit, sampu ang isa. Nung simula nag-alaga ako dito, nakalaking tipid ko. No? Nakatipid ako at may, yung iba naman kasi nito ay binibenta ko yung mga itlog. Eh, may kita pa ako, nakatipid pa ako. No? Yan. Ito yung tulong sa akin to. Ito namang pugo, no? Na ang itlog po ito ng sa eighty piraso, ang itlog po siya ng fifty-five, sixty or fifty, no? Ito ay bago pa lang to ng itlog. Ang mga itlog ito naman binibenta ko doon sa bilihan, nagbibinta ng kwek-kwek. Pero yun, binibenta ko yan. Yan, uh, ito naman, ito, laking, malaking tipid ko din dito. At laking may kita naman din ako dito, no? Kasi magkano lang feeds ang ginagamit ko dito. Lagay mo na lang, uh, may isang kilo din kinakain nito, no? Lagay mo dalawang kilo, may kita ka pa rin. Sa eighty na to. Sa layer din, no? Ganon din. Kuan, may kita ka pa rin dyan. Kasi ang kinakain nito sa walo na to, wala pa sa isang kilo ang kinakain niyan na manok na to. Dito naman, nasa mahigit isang kilo ang kinakain nito. Yung mo lang dalawang kilo, lagay mo na dyan. Tapos dito naman tayo sa broiler, no? Itong broiler, ito naman yung stressful talaga ito alagaan kung hindi tayo marunong mag-handle nito. Kailangan nakapokus tayo lagi dito sa broiler na to, no? Itong broiler, kailangan malinis lagi yung inumin, laging may pagkain yung kainan niya, tapos laging malinis yung yung dumihan niya. Kailangan na malinis sila lagi. Yan. Mm, tsaka ito sensitive talaga to. Tulad sa, sa akin naman, ang alaga ko nito, hindi na ako gumagamit ng, ng ilaw na, na panginit sa katawan na hindi na. Ang ginagamit ko lang yung battery. Gamit ako ng battery, uh, light ng sasakyan, yung L E D, medyo tipid yung sa, sa battery na itong light na ganito. Tapos, nagamit ko hanggang day old, hanggang harvest, no? Pinapakain ko pala nito yung hog starter mash. Ninaluan ko po ito ng broiler concentrate.
Day old to harvest, pinakain ko yun. Yung tubig naman, na may atovi, ganun din. Araw-araw po yan meron. Kailangan hindi siya maubusan, no? Kailangan unli feeds. Stressful ka dito pag alaga ka talaga nito. Bantay sirado ka po. Tulad ko, busy. Hindi ko sila magaan ng maayos. Pero okay lang naman. Maganda naman yung paglaki nila. Yan, mga katawan nila medyo okay naman. Kahit di natin sila malagaan ng maayos. Kasi ko, eh, pang sarili ko lang naman to eh. Sabi ko. Saka lumaki ito ng isang buwan, okay lang. Dahil pagit ng isang buwan, pwede ko na kakatayin sila. Diba? Yung iba nga, nag-alaga ng native. Ilang buwan pa, hintayin nila bago nila makatay yung ano. Dito, eh, ilang buwan lang, kakatayin na. Tapos yung naka dati, may talagang dat, dati na ako nag-alaga nito. May kita naman ako, dati kasi nilaga ko twenty-five pieces, fifty pieces, binibenta ko po yun. Eh, kakapagod lang kasi kakatayin mo pa, binta mo, kakapagod. Medyo stressful talaga alagaan tong broiler. Pero ngayon, bumal- nag-alaga pa rin ako, pang sarili ko na lang. Ah, yun lang po. Ah, kung gusto nyo mag-alaga ng ganito, ah, kahit dito lang sa likod ng bahay nyo, sa gilid ng bahay, pwede naman mag-alaga, konti lang, huwag nyo lang sobrang dami. Kasi pag, kasi pag marami, problema kayo, hindi naman agad-agad kayo makabenta eh. Yung pakain, pakain. Kung nangitlog na yan, naka lumaki na yan, doon, doon yun naisip na maganda pala mag-alaga. Sa simula, mahirap ka. Hirapan ka talaga kasi wala kang makukunan. Kung konti lang, di ka. Kasi konti lang din kinakain. Konti lang din magastos mo.